Sa pagkakaalala ko po, tuwing Kapaskuhan, isa ito sa design na bumebenta talaga. Ito yung mga design na hindi pa lumalapag sa pwesto, may may-ari na yung paninda.
Ganda ng dress ng bebe? Yes! Gusto mo? Gusto mo yan? Yeah. Yeah! Yan na po yung nagawa nating dress. Na three to four. Ikot, ikot, bebe, dali, ikot, ikot. Eh, galing ah.
Hello Team Buenas! Welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ako po si Mel Buenaventura ng Team Buenaventura. At sa video na to, ang ituturo po namin sa inyo ay yung usong dress na pambata at napapanahon. Dahil nga bare months na naman po ngayon, kailangan nating paghandaan talaga yung nalalapit na Kapaskuhan. Ang dress po na ito ay talagang pumatok sa mga mamimili nung mga nakaraang Pasko ho sa Taytay Tiangge. Ito ho ay madalas ubos o out of stock sa mga tenants o stalls na nagbebenta ng ganitong design. At sa video na to, ituturo po namin sa inyo yan kung paano nyo gagawin. Dahil nga po ito ay uso at napapanahon, sigurado ako nakikita ka dito pag natutunan mo kung paano siya gagawin. At syempre kung gusto nyo matutunan ang bawat proseso sa madaling paraan ng pananahi ng dress na ito, tapusin nyo lang po itong video namin dahil ituturo po namin sa inyo yan lahat sa kabuuan ng video. At syempre umpisahan na po natin pagkatapos lang ng
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So ipapakita po muna namin sa inyo yung gagamitin nating materyales. Well, syempre kailangan natin ng tela. Ang ginamit po naming tela dito ay span ribs. So syempre kailangan po natin yung gagamitin nating pattern. Yung pattern po natin ay may anim na bahagi. Ito po ay pang three to four years old. So yung skater, ito ho yung top, yung strap, yung strap ho ng ribbon, yung ribbon at saka yung bottom ruffles. Ituturo ko po sa inyo yung madaling paraan ng pagtitiklop. Gagayahin nyo lang po ito para madali ho kayo makapagtabas ng ganitong mga dress. So, ito ho yung ating full width ng tela. Ayan. So, full width ho iyan. Ititiklop nyo lang po sa gitna. Ayan. So, ito yung mga dulo. So, babalik ko lang siya sa dati niyang pwesto. So, titiklop nyo lang po sa gitna. Dito sa tapat ko, yung tinatawag na center fold o buo. Dito naman yung mga dulo ng tela. O, ang tawag dyan is urea. So, ngayon naman po, tuturo ko sa inyo kung paano nyo ilalatag yung ating pattern. So, unahin nyo kuhain yung ating skater. So, ito yung ating skater pattern. Yung skater pattern natin, buo yan. Titiklop nyo lang po siya ng ganito. Okay? Tapos, itatapat nyo siya rito sa pinakadulo. Ayan. Then, after, is ititiklop mo yung tela. Ayan. So, kung mapapansin nyo, tiniklop natin yung tela natin. Pag ganito.
So, dapat, yung haba ng skater is sumakto dito or kung sumobra man, konti lang. Para konti lang yung magiging retaso mo. Okay? So, yung pattern po natin is buo. Ayan. So, buo po siya, full skater. So, pwede nyo po siya itabas ng ganito kung gusto ninyo. Pero ito ho yung pinakamadali. Titik-, titiklop nyo ho siya sa gitna. Then, tiklop nyo pa ho ulit siya sa gitna. So, ito, yung mga dulo, dito nyo itatapat sa tapat nyo. Ayan. Ganito siya. Sakto ho yan. Dito yung pinaka magiging center fold niya. Ito, yung magiging side seam. Pero buo din siya. Wala siyang duktungan. Yan. Pwede na ho natin ito i-cut. Pero bago yon, pwede nyo na rin po ilatag dito yung ilang mga parts po ng ating damit o dress. Ayan, yung ribbon. Ito naman po yung top.
Yan, apat.
Ito naman po yung ribbon strap. At saka yung pinaka-strap po natin. Ayan. So, pwede na ho natin siyang i-cut. So, ayan. Matapos natin siyang makat, itong top natin, yung pagkakalatag po natin, kailangan po natin siya apat. Sakto po yan. one, two, three, four. So, apat na piraso ho. Itong ribbon naman po natin, isa lang po yung kailangan natin. So, yung iba, sobra na po. Um, tinuro ko sa inyo yung paraan ng pagkakat para mas madali nyo siya makat. Kung sumobra man ito, magagamit nyo naman ito dun sa mga susunod nyo pang tatahiin na ganito. Okay? So, itatabi nyo lang po yan. So, yan po yung parts. Ito ho, yung ating palda. Sakto po yan. Ayan o. Buo po yan. Kung makikita nyo, yan yung tinatawag na full skater o full circle. Ayan. So, buo po siya.
Ito naman po yung gagamitin nating strap para sa ribbon. So ang kailangan po natin ito actually is isa lang. So ang matatabas natin base rin sa paglalatag, apat. So itatabi mo lang yung tatlo. Magagamit mo ulit yan dun sa susunod mong tatahiin. Itong strap, ang kailangan mo is dalawa. So sobra siya ng dalawa. Ayan. So may natira pa ho tayong tela, pero hindi pa ho tayo tapos. So may natira pa tayong tela pero hindi pa tayo tapos kasi meron pa tayong ruffles. Okay? Sa ruffles naman, ang kailangan po natin, may nakasulat po yan sa pattern, sa bawat age. Ang nakalagay po rito is pang three to four po yan. So kailangan natin ng limang pirasong ganito. Full width. So full width po yan ng kabuuang tela.
sixty.
Tapos ang lapad po nito ay two inches. So para madali ho natin siyang matabas, ang gagawin nyo lang, titiklop nyo lang yung tela ng ganito. Medyo mahirap lang tabasin ito kasi makapal.
Kapal yan di.
So papantayin muna natin itong unahan.
Pangirapan ka ng gunting. Ipon kang talaga.
So ito, pwede na ho natin gamitin yung ating pattern. Limang ganito po yung ikakat natin. So para mas madalian ako, gagamitin ko yung ruler kasi magkasing sukat yan. So gugupit lang ako ng limang ruffles. So okay, ganun kasimple, gugupit ka ng limang piraso na ganito. Ito po yan, full width po yan. So tinuturo ko lang sa inyo yung madaling paraan ng pagtatabas. Okay? So okay, tapos na po tayo magtabas. Yan na po yung mga parts na gagamitin natin para dun sa ating ribbon skater dress. So ito ho yung uh, skater skirt. Ito siya. So ribbon, bottom ruffles, limang piraso. Yung strap natin para sa ribbon, ito yan, isa. Strap ho para dun sa ating top, dalawa. Tapos ito yung top. Ayan, so kompleto na ho siya. So yung pattern po natin is available po sa Shopee. Napakamura po niyan. Kompletong size po yan mula one to two, three to four, five to six, seven to eight, hanggang nine to twelve. So five sizes po yan. Yan, makikita nyo pong available sa Shopee, Lazada, and TikTok na nasa description box yung link po. So ngayon naman ituturo po namin sa inyo yung pinakamadaling paraan sa pagtatahi po nito. So tara, dun tayo sa tahian. So yan, si Ate Christy po ang unang sasalang, no? So ito po muna i-ready natin yung body. So yung top, ribbon, tsaka yung mga strap po natin. Anong una may pe-prep?
Ito.
Yung strap. Yung strap ho, ito yung nasa shoulder, yung kinakabit sa shoulder. Ipe-prep lang po natin. So, ang tela po namin na ginamit is span ribs. Ano? Yung span ribs ho, hindi naman po halata o hindi mo makikita yung kaibahan ng right side at wrong side niya. So, pag span ribs ho yung gamit mo, kahit ano po yung gamitin yung right side, wala hong problema. So, titiklop mo nyo lang ho sa gitna, ipe-prep lang po natin yan at tatahiin. Ito yung isang strap. So, ititiklop nyo lang po at papasadahan po siya sa gilid, no? Sa pattern ho natin, kasama na ho dun yung mga sewing allowance, kaya hindi na ho kayo mamomroblema. Sewing allowance is one fourth to half inch. Pwede po yan. Babalik rin mo yan. Then after nun, so pag na-prep mo, baliktarin mo lang yan. Gamit ka lang ng screw o kahit anong pang-invert na meron ka.
Ito, dami ko na rin.
Yung ano, magkasilaki ba yan?
Mm. Mag, magkaibang ano niya.
Maliit ng konti. Konting-konti lang. Pwede na nga pagparehasin din yan eh. So ayun, ito naman po yung strap po ng ribbon, no? So ito, habang binabaliktad ni Ate Christy, pakita ko sa inyo yung nabuo namin na printed. So ano ho ba yung pinrep niya? Yung pinrep niya ho ito, yung strap. Ayan ho yung dalawa. Yan. So yung strap po ng ribbon, ito po yan. Ayan. So ito siya. Ayan. So kasi meron siyang ribbon, ito yung top, ito naman yung palda. Tapos yung pinakalaylayan, yung ruffles. Kung mapapansin nyo, pag cotton spandex siya, yung ruffles tumataob. Kaya po ang ginamit naming tela is span ribs para medyo matigas-tigas. Ang ginagamit na tela rito sa Tiangge is neoprene. Maganda siya tignan, yun nga lang mainit talaga sa mga bata. Kung yung mga anak nyo is madalas nasa aircon room naman, o madalas gagamitin nila sa pang-mall, pwede yung mga neoprene. So ito naman yung ating ribbon, tiniklop lang din sa gitna, ipe-prep lang to. Di ba i-close mo yan lahat?
Mm.
So i-close mo lang yan yung ribbon. So ganito lang yung ginawa niya kanina, oh. Ewan ko kung nakita nyo o nasundan. So ganito yung tela. Tiniklop lang sa gitnang ganyan. Ayan. Tapos papasadahan mo dun sa tatlong kanto. Then ang pagbabaliktad naman nito, bubutasan mo to sa gitna. Ayan. So kunin mo lang yung gitna, tapos butasan mo siya ng medyo maliit lang. Huwag mo idadamay yung isang side, ah. Ayan, yung isang side, hindi mo idadamay yan. Ito lang. Kaya inangat niyang ganito. Ayan. Pakita mo yung kabila. Ayan. So ito lang. Then dun mo siya ibabaliktad. Dun mo kukunin yung pag-i-invert.
Okay. So, ito na po yung ating ribbon, ano. So, ayan. So, dito sa butas, dito natin siya in-invert o binaliktad. So, nakaprep na sila. Okay na. So, yun na, nakaprep na. Strap ng ribbon, shoulder strap, ribbon. Yun na, yung top. Ano nang gagawin sa top? Okay. So, ngayon is yung body na yung ipe-prep natin. Ito yung dalawang strap. So, yung body natin, apat na piraso yan. Kuha ka muna ng isa. Then, yung strap, ito yung pinaka-seam niya o yung duktungan. Ito may ilalagay yan. Ayan. So, ito yung duktungan. Ayan siya. Doon mo naman ito ilalagay dun sa kabilang shoulder. So, i-basting mo muna siya. O lalagyan ng tacking. Okay. Labas mo siya. So, after mo siya mabasting, kuha ka ulit ng isa pang body. Biliwa ko mo yung kabila. So, patong mo lang siya. Ang tatahiin mo is itong may korte, yung parang bundok. Ayan. Hanggang umabot dito. Ayan. Yun yung tatahiin mo. Okay? Sige, tahiin mo na.
Nabibisting na pala.
Tapos balik mo yan. So, susundin nyo lang po yung korte ng ating tela. Ayan. Then, after nun, babaliktarin mo po yan. Ayan. So, ilalabas mo to. Sige, baliktarin mo na. Yan. So, ang pwesto naman yan, mamaya na yan. So, ito muna. So, ito, kunin mo lang to, yung isa. So, kunin mo muna yung isa. Ayan. Yung isa, ang gawin mo, is itiklop mo siya sa gitna. Lagyan mo ng pikete. Mami, lagyan mo ng pikete. So, lalagyan lang natin ng pikete o nuts o pwede rin kahit marking, walang problema. So, kunin mo lang yung center. Diyan mo kasi ilalagay yung strap naman ng ribbon.
Dito sa laylayan.
Ah, pati doon. Okay.
Hmm, para pantay siya.
So, basta center. Yan. So, buka mo ulit. Tagisa tayo. So, ito siya. So, ngayon, next is, ilalagay mo na yung ano, yan, yung, yung strap. So, isi-center mo rin siya. Ayun. Ah, pa ganyan naman siya. Okay. So, yung ano naman, yung kanyang duktungan o seam is nasa ilalim naman.
I-basting ko muna ito.
Ah. Okay. Next is i-, ito.
Hindi, ayan na pala.
Ito naman. Ito muna. Okay. So, okay. Ayan, naikabit na ni Ate Christy yung strap sa ribbon, yung nasa gitna. Ngayon naman, yung strap naman ng ating body ikakabit. Yan. So, basting mo muna. So, ito yung pinrep natin kanina. Bibasting niya rin dun sa shoulder.
So, syempre, yung ano niyan, ito yung tinatawag na seam o yung duktungan, nasa ibabaw. Ito nasa ilalim. Oh. Okay. Then after, saka mo ipapatong yung isa. Ayan. Tatahiin mo ulit yung korte nito sa itaas hanggang dito sa kabila. O, baliktarin mo na. Baliktarin mo. Ayan. So, okay. So, yan na yung ating body. So, yun yung magiging front body natin at saka back. Siyempre, yung front body natin, itong mayroong lagayan ng ribbon. So, okay. Yan na po yung ating body. Ito yung magiging front, yung may lagayan ng ribbon, yun naman yung back. Ngayon, uunahin na natin, isa side close natin siya. So, ito, sa pagsa-side close, kunin mo lang to, saka yung taas nun, ayan. Ayan. So, duduktong mo lang siya sa kabila. Pasadahan mo lang yun. Tapos yung sa kabila, ganun din ang gagawin mo.